Morning mga idol. Mag-ano kami ngayon? Iilaw kami dito sa ano? Sa Katihan. Dahil low tide. So, mga idol. Sisindihan na natin ang ating ilaw at baka tayo makakakita ng pugita. Lawak oh. Lawak ng low tide. Layo na ng aming nalakad mga idol. Wala pa rin. Wala man lang nakuha. Puro umang. Umang-umang. Ayan o, ang laki ng... Kung matatanaw nyo mga idol, ang laki ng low tide. Talagang. Ang laki ng low tide. Oh, wala man lang. Talang nung una mga idol. Nung teenager pa ako rito, talagang maglakad-lakad ka lang dito sa gano'n, Petromax pa ang gamit. Talaga. Dami makukuha. Ngayon, ang layo na ng nalakad eh. Wala pa rin eh. Dati ang daming ano, yung mga balakwit ang tawag sa amin. Saka mga sigay. Ngayon wala. Mahina ang palakaya, mga idol. Ayan, ingat-ingat kayo dyan sa mga ganyan mga idol oh. Ayan, sa lungo yan. Pag natinikan niya, nadaan naman. Masakit din yan sa paa. Ayan. Ayan, starfish. Mga idol. Ayan oh. Hindi man kinakain yan. Pero kung kinakain siguro starfish mga idol, talagang ano, wala na yan. Ubos na yan. Mga idol, lupo. Tamaan kaya ang tanong. Yan, sa Paul. Nasa Paul?
Oh, sumibat na.
Wala na. <laughs> Sala.
Naipit lang pala.
Tinawanan lang tayo ng lupo.
Tara.
Pakita sa akin eh.
Pakita, hindi mo na. Yun, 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 yun.
Sana.
Baba.
Kaya na.
Yan. Kala ko pugita eh.
Baba, ang baba, ang baba. Ang bilis.
Yung palasa din ng sabaw yan. Walang-walang ulam. Ha? Ha? Ito mga idol, no? Kinakain. Yung balatan na ganito. Subukan natin to. Kuhanin. Sa ating kikilawin. Sabi, masarap daw to eh. Tingnan natin nga to. Sukahin muna natin. Para mawala yung malagkit niya. Dumidikit. Tapos mamaya, kainin natin to. Kikilawin natin to. Nakikita ko to sa ano eh. Sa ibang mga nangunguha nito. Kinikilaw lang. Ayan o. Sukahin natin. Idol, ito balatan. Medyo malaki-laki na siya eh. Ayan. Nakikita niyo yung ano niya, no? Para sapot ng gagamba. Malagkit siya mga idol. Ayan o. Oh. Ayan, nakita niyo oh. Ayan o. Ayan o. Dumidikit oh. Ayan o. Dumidikit sa kamay. Yung mga idol. Para sapot ng gagamba oh. Oh. Kasi dumidikit yan. Kuhanin natin itong isa. Tapos kainin natin ito mamaya. Balat. Balatan. Sea cucumber. Sea cucumber. Sea cucumber. Ikaw, nakadali din ng isang pugita. Abay, malaki din eh. Ano? Tusukin ng ulo. Hawakan mo ha. Para mamatay. Yan o. Kasi para mamatay siya. Hindi mamamatay yung pagka ano. Ito yung pugitan lawin. Yan.
Ayan.
Butas ng ulo eh. Wala tayong pampuro eh. Yung yan. Ay, malaki din eh.
Oh.
Oh.
Uwi natin sa Bulacan.
Oo nga. Sarap din eh.
Ulam ko.
Ayos yun ah. Pugitan lawin. Ang dali ng isa. Baka mo muna. Baka may asawa yan. Baka may asawa. At simpuhan. Doon ako naghahanap sa paparol eh. Kaya ako'y baka.
Baka may kapatid yan. O asawa. Kapatid. Marami yan. Yan, ikalang mo din eh. Atin na rin tutusukin.
Hindi, hindi kumain.
Ito ba ito? Ayan mga idol.
Wala na yata.
Ayan.
<laughs>
Ayan, malaki na rin. Ito kinukuha ng mga ano, pinapain nila eh. Pinauubos. Eh, yung ano ng pamain. Ayan. Ayan mga idol. Oh. Ang pugita. Lungga niya na. Biglang pumasaw. Wala ka na eh.
Tama na. Isak na. Hugasan natin.
Tugas mo nga ulit. Hindi na mabubuhay yan. Ayan mga idol, oh. Yung ano, hindi nakakain yan. Kinakain niya ng ano eh. Ng iba, pag malalaki. Pero ano, pinapakulo ang maigi. Kasi baka maka, ano yan, kalaso. Ganyan klaseng crabs. Crab. Crab, crab, crab. Crab, crab, crab. Ayan na. Ayan na. Kaya lang natin siya dyan. Hindi mo siya kinakain eh. Mga idol, ako lakas tubig. Yun. Ayan. Tumago.
Ano?
Igat yata. Ha? Lakas tubig. Pumasok na sa kalubluban ng bato. Oh, nagpangita.
Eh.
Nagpangita sa...
Kaya yan, wala yung balata.
Hindi nagpangita sa sihian. Ayun. Ala, yung balatan. Kinuha ko yung balatan.
Mahina. Hirap na ako.
Kaya nga, gising ako ng 2:30. Ay, pagsilip ko ikaw, wala ka nakatay.
Anong oras ikaw?
Ala, ikot. Ikot ang kuan.
Ito yung nasabawan nito eh.
Oh, matamis-tamis yan.
Ay, wala nga sa tabi.
Sabaw. Pagka yan ay nasabawan eh. Higop sabaw ka nga.
Wala sa
Dalawa naman ang pugitang nakuha. Ang isa ikuan. Ang isa yung pugitang mayaw. Pagkagat ko sa ulo, naputol ah. Ulo sa sobrang kagat ko.
Yung wala
Oo nga.
Wala na ha. Yan, butite. Lumubo na. Ayan o.
Lilo na malunod.
Ayan, lumutang ng butite. Butite! <laughs> Kakita na naman ng butite.
Tita?
Oh, yan. Nakalutang. Yan.
Lumubo ng butete. Sabi mo ako kakainin.
Ayan o. Oh. Malangoy-langoy siya. Oh. Oh.
Anong oras na ganatapos ng sayawan?
Sama ng tingin niya, pero hayaan natin siya dyan.
Wala man.
Oh, nasa lungga pa.
Yung pugita nga.
Oh, pugita. Oh.
Pugita, Totoy, atras.
Lalabas. <laughs>
Atras, Totoy. Ako yung isa kami makuha.
Ay, nasa lungga na yata ito.
Ah, eh, maganda hindi siya, ano? Ah. Atras, Totoy.
Yun. Nasunod, nasunod.
Pugita yan. Oo. Huwag mo lang ano-ano ito eh.
Huwag mo nang biglain.
Huwag mong biglain eh, madadali ka.
Oo, nakakatay.
Maganda siguro hindi ilawan, ano?
Sige.
Iniilawan na natin siya.
Pag hindi siya lumabas, ay mamamatay na siya dyan.
Kuhan siya. Ewan ko lang. Kung malalim ang bato na ito. Labas, Totoy! <laughs>
<laughs> Ay, ayun ako si Toto yan.
At pugita yan. Ay, Totoy. Labas. Yung nalabas na.
Yan. Oo nga, yan, lalabas na.
Ah,
Malaki?
Oh.
kiti-kiti lang, Totoy.
Tatakbo, baka tumakbo. Sumagay, mas maganda yung bumugara siya, no?
Hindi. Oo. Pag siya bumugara, daplas na kaya na. Kaya inalis na rin ko yan. Yeah.
Pumasok na ulit.
Hindi yan. Hindi wala.
Lungga talaga yan, ah.
Hindi na. Yan, meron pa yun.
Yan, lungga.
Ah, meron ba? Hindi talaga yung
Ano, kita eh.
Dito ba yan? Malaki ah.
Malaki na rin eh. Malaki na rin.
Oo, yan ah.
Kita na, oh. Kaya lang ayaw lumabas.
Yan, lalabas na.
Yan.
Malaki rin.
Laki rin dahil nasa lungga, ayan.
Tawag ko ito.
Oo, ang laki ng kulay, yung pangakit na kaway, ano. Yun, yun, yun.
Yan.
Kaya pag, yan, lalabas nga pag ang laki, oh.
Lalabas.
Yan, oh. Ang laki, oh.
Malaki na.
Yan.
Bumalik. Malaki.
Atras tutoy.
Malaki.
Pugita yan. Yan, yan.
Yan. Pag ang ulo lumabas.
Yan. Pag ang ulo lumabas, yari ka.
Oh.
Daplasan katakot-takot ito.
Yan. Sige, ibaba mo ang iyong pat.
Ganyan dilawan.
May ilaw naman eh.
Malaki eh. Oh.
Ang laki. Malaki yan siguro binibisita ni Noel na ano. Lungga. Naghahanap din yung kahapon eh.
Yan. Sige.
Pag ang ulo ay lumabas, hindi pa nalabas ang ulo.
Ano? Parang sa laki nung nabili namin sa Markabang kahapon na.
Bumalik.
Ari mga isang kilo na rin siguro.
Awa. <laughs>
Wala na isang kilo na ito.
Lungga talaga niya na, ba't ko na eh.
Yo, putang ina.
Ako!
Nadalay ako.
Ako!
Ako, tumuloy na sa ilalim. Pero kuwan.
Ayan, ayan. May malambot eh, kang umano sa akin ah.
Yan. Yan, sige. Ako, laki oh. Yan oh. Yo, nadalay.
Yun na!
Oh, putang ina.
Wala eh.
Laki.
Oh.
Ang flashlight. Nagpagbuno.
Puntang.
Laki. Ay, ang ulo. Ate, tusukin natin.
Eh,
Ito.
Laki oh.
Atagay. Atagay mo sa
Tagay mo. Sige, tulok. Hawak ko kuwan. Aray oh.
ano yung flashlight?
Flashlight mo masalday.
Ah, kanyang flashlight.
Aarayin ka, pinagtulungan ka na. Ay, waan. <laughs> Wala kayo, may isang kilo nga na.
Meron, ganyan kalaki yung nabili namin kahapon.
Oh, ay wala na. Tagas na.
Ah, wala na.
Tagas ng dugo.
Dugo.
Tagas na kanyang ano, tinta.
Hindi ko kagatit ako, nakapustiso eh. <laughs> Baka madali ang pustiso ko eh.
Kala eh.
Wala na.
Kala.
Ubus nga, ano?
Atras, tutoy.
Ang laki oh. Mga idol. Nadali nga sa lungga. Ang tagal lang, binantayan.
Patay ka.
Oh, wala na.
Oh.
Ubos ng tinta. Sayang. Ayan.
Nadali na.
Aba, kumapit tayo. Ayaw umalis. Yan. Oh.
Oo, isang kilo nga, ganyan.
Nga, ibitin mo nga
Isang kilo.
Mahigit yan.
masalday.
Mahigit isang kilo.
Kuha mo nga.
Oo, kahapon yung ganyan, ganyan ka, maliit na dyan ang tinta ko nila.
Kaya nga.
Sabi na,
Okay, oh.
Mahigit isang kilo.
ulam na.
Ulam na, adobo.
Wala. Oh, pamain. Yung kakawayan na.
Pwede, pwede.
Ikukuhan mo. Ilagay sa freezer. Mga idol, nakadali si pinsan ng pugita.
Yung bahay, ano, bahay na niya, ano?
Oo.
Ayan oh. Oh. Laki oh. Ayan oh. Isang kilo. Ayan, lalaki ng kaway oh.
Sobra isang kilo.
Dahil maliit pa niya natin.
Ano yan? Hindi pa tatawarin ng mga Hapon, ano? Paborito nila yan eh. Ayan oh. Butan din, butbutan, lumutan.
Nandiyan ka lang. Parang bola. Yan, meron na naman.
Ha?
Ako naman ang pugita si Pisan. Ayun ang mamuti.
Ayan, oh, ayan, oh.
Kita, oh.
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 Ay, lungga na, ano?
Wow.
Lungga sa dya, oh.
Lungga, yung laki.
Malaki eh.
Laki ng lungga.
Malaki eh.
Pugita parto. Oh. Man. Ano yung sa mata ni Pisan?
<laughs>
Ha? Ang ganda na kanya.
Oo, sa iba, nagbubuntis yata ang asawa na naman.
Mas maganda ang bahay niya. Oh, mas maganda ang ano.
<laughs> Alay ka lang.
Oo nga na ako sasabi ko, kaswerte ka, buntis ka ang asawa nito.
O, sa matatanda, o, tayo nagbubuntis ang asawa nito.
Ha?
Ah, swerte.
Swerte. Ay, lungga nga mismo, ano?
Yan, pag nakiliti, lalabas yan, ano? Pag nakiliti.
Oh, malaki, oh.
Malaki nga ay.
Ha?
Yup. Mas malaki yata yan, ah. Oh.
Maganda ang, ano yan, oh.
Oo.
Maganda ang lungga.
Kita na agad ang kaway, magandang lungga.
Maganda lungga. Eh, malalim, maganda.
Naging ka na.
Hinga, hinga. Oh.
Ayan.
Kita eh. Yun.
Ting, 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 ting.
Namumuti, yan. <laughs>
<laughs> Pero, inyo na ito, pisan, inyo na. Ako nakaisa na.
Aray.
Okay. Pamulutan na kayo pag, <laughs> ano. Inyo na ito. Nakaisa na ako. Ting, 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 ting.
Makakuha ka sa kanta ng pamaskaw.
<laughs> Aba.
Jingle bell.
Ah. Ting, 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 ting.
Ayan, ayan, ayan. Nagawa ko na, ayan, nakikiliti na, ayan.
Labas na. Pag ito yung sinalaksak mo ng tudaw, makaw.
Oo. Wala na, hindi lalabas.
Hindi mo na makukuha ito.
Oo.
Babaritahin mo.
Oo.
Eh, labas. Ding, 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 ting, ting, ting.
Ayun, yun na. Unti-unti nang nakuha na, ayan. Yan, oh.
Ding, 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 ding. Babalikan ito at magandang lungga.
Oo nga, eh.
Yung magandang lungga.
Dapat na rin yung kuhan.
Babahayan uli yan, no?
Yung giba na yung kalmasyon na bahay.
Dapat na.
Oo, barahan.
Yan yata ang binibisita ni Noel.
Yung mismong barahan.
Hindi. Kanina yun, ikaw na eh. Sabi niya, ibibisitahin muna ho din eh.
<laughs>
<laughs> Wala siguro laman. Dala-dala na niya talaga yung pamuro.
Eh,
Stainless pa ang kanyang pamuro. Yan, yan. Yan.
labas na. Wala akong pera pa. Labas na.
Baka natatakot sa ilaw.
<laughs> Hindi,
<laughs>
Yan. Yan. Sige, maliit.
Mga idol, yan na naman oh. Oh, pangalawa. Pangalawang pugita.
Dalawa ito.
Laki. Oh. Yan.
Dito.
Yan mga idol.
Mga idol.
Laki. <laughs> Utas ka ngayon.
Dami naman.
Kaya, tusukan natin. Hindi siya makakatakbo. Yan. Hindi ka na makakawala.
Wala na yan. Patay natin.
Oh. Yan.
Malaki yung kanina, anak.
Oo, malaki yung kanina.
Tinusok ko na sa lapang.
Malaki yung kanina.
Malaki yung kanina.
Malaki.
Eh, parang ganyan kaliit yung nabili namin.
Yan mga idol, yung malaki ang ngipin yan. Pag nakagat kayo, masakit din. Kaya, kailangan mong anuhin talaga.
Yan.
No?
Yan din siya. Yan.
<laughs>
Yung itong tumawa. Alas lang yun eh. Sa mata.
Yo, patay na.
Patay na. Malaki yung isa.
Namatay.
Malaki yan, malaki yan.
Pisan niyo na.
Oh, yo. Nakapamasko kay Pisan. Nakapamasko ng pugita, laki. <laughs>
Ang ganda eh.
Tandaan. Tandaan ang dahil.
Tandaan, ang dahil.
Barahan?
Ha?
At ng enkarnasyon yan, barahan.
Yo, aray. Tapat ng barahan ng mga inkarnat din eh.
Barahan.
Ay, oo.
Ha?
Oo, yan.
Oh.
Lumang aray, lumang.
Makaluway meron na uli yan.
<laughs> Salamat.
Oh.
Kaya ano natin yung ano. Oh, busa ano lang, baka makita.
Oh, baka makita sabi ko, hindi na ako babalik diyan. Ang dami palang nabiktima na dyan. Hindi na.
Hindi, baka makita ng mga mugita. Ay, kung kuwan.
Ah, oo. Tutukoy, matutukoy.
Alam na may kuha na pag may guide pinta.
May nakakuha ika dito.
Ba, ayan oh. Oh, salamat kay Pisan.
May nakakuha.
Malingas ang mata. Ayun eh, mababayakin ko na hindi ko pa makikita.
Nasa ilalim pa tayo.
Ala eh. Pag nasa...
Mga idol, oh.
Eh, sa tagal pa ng umaga, hindi mo lang makakahuli.
Ayan na.
Eh, wala, hindi na makakatulog pag umuwi.
Yung mga idol, oh, kakaibang nilalang. Ang laking ano, laking alimango, alimasag. Yan, sige, kuhanin mo nga. Ibaligtad mo. Ibaligtad mo. Nga, ibaligtad mo nga.
Hindi ata nakakain ito.
Hindi.
Hindi nakakain ito.
Oo. Huwag mo nang anuhin, kuhanin. Baka wala mo siya dyan.
Hmm.
Baka yan ang ama ng mga alimasag.
Ano yan?
Nagari, nakakain.
Ariga, masalday.
Hindi naman nakakain ito eh na.
Abay, ano yan?
Hindi ito.
Alimasag.
King crab.
King, ay, king crab.
King crab siya, maliit pala.
Ito?
Oo, hindi, nalaki niya talaga.
Makakain yan?
Oo nga na.
Nakakain kita?
Oo. Na yan ang nakuha ko sa lambat eh.
Pagkadaming talaba.
Nakakain
Ay siya.
Sige ah.
yan.
Diyan ka ngayon.
Lulutuin lang maigi.
Oo.
King crab ito pala ha.
Ang laki ng sipit tayo, ano?
King crab. Ganyan na huli ko sa lambat.
Oo.
Diyan sa buhanginan. Oh, malaki. Ganyan. Ay, wag lang ninyo sa akin kasi isang yan lang ang ano ninyo.
Oo nga na.
Ibubukod.
Ibukod lang ninyo.
Ito, mga idol, oh. Butite. Butite. Ayan. Lumubo na. Yan, hindi ka makakaalis niya sa ilalim. Ala. Hindi siya makaalis. Ayun. Sumiksik na sa bato. <laughs> Ayan. Hindi ka na makaalis ngayon dyan. Ayan, protection niya yan eh. Ayan, hindi siya makukuha dahil ano, oh, nakaano na siya sa bato. Pero mamaya pag umimpis uli yan, lalabas yan dyan. So, hayaan lang natin siya dyan. Ito mga idol, ang aming nakuhang ano, laman dagat. Pakita ko sa inyo. Ayan. So ito ang pugita. Ayan o, diba? Ang laki rin yan mga idol. Ayan. Isang kilo siguro timbang nito. Ayan. Itong nahuli ng pisan, tapos binigay na sa amin.
Oo, yes.
Ayan. Tapos ito, yan yung mga, ito kinakain to. Mga sihi. Tapos ito yung aming mga isdang maliliit. So ayan. O, di ba? Sarap ito adobohin. Okay, Nay. Oo. Sige, sige. Pwede rin. Ayan mga ito, no?